Ikaw talaga? Bakit ka nandyan? Pwede ka naman pumasok eh.
Ah, tapang mo talaga. Hindi mo ba alam na namalengke lang saglit yung tita mo?
Eh ano naman? Mamaya pa yun. Halika, shower tayo.
Sige.
Tita, kumain na po kayo?
Ano to?
Ano, mahal yung tubo na ano, tumutulo, di ba?
Oo.
Inayos ko.
Opo, tita! Tinulungan ko ng tito. Peace lang po ako ha. Mag-a-apply po kasi ako trabaho.
Okay, ingat ka.
Mahal, ano na rin, alis na rin ako, mag-gym pa ako eh.
Sure ka, kain muna tayo. Magluluto akong almusal.
Hindi, ano, nabusog, busog pa ako.
Sure ka, ah?
Oo, mauna na ako, ha? Sige, bye-bye.
Pwede ba akong magtanong? Huwag mo sanang mamasamain, ah.
Ano po yun, tita?
Eh, naku-curious lang ako kasi naalala ko, sabi ng mama mo, 1 week ka lang dito. Kasi nga habang naghahanap ka ng trabaho, makikitira ka muna dito. Pero mag-iisang buwan ka na dito eh. Kaya naku-curious lang ako kung may trabaho ka na ba?
Naghahanap na rin naman po ako ng trabaho, tita. Bakit? Gusto niyo na po ba ako paalisin?
Ay, hindi. Hindi naman sa ganun yun.
Ako, tita, may tanong rin po ako.
Oh, sure. Ano yun?
Curious lang po ako. Bakit hindi pa rin po ba kayo nagkakaanak ni Tito? Hindi ka ba natatakot, tita, na baka maghanap siya ng iba?
Eh, may tiwala naman ako dun. Mahal na mahal ako nun. Bakit naman ako kakabahan, di ba?
Well, sabi mo, tita eh. Sana all, di ba? Ang akin lang naman, huwag ka masyadong pakampante na wala kayong anak. Ikaw, baka magising ka na lang. Yung iba nang kinakalantari ang asawa mo. Well, tita ha, kailangan ko kasi umalis eh. Saglit lang ha.
Oh, tumakas ka na naman sa asawa mo. Nasasanay ka na yatang gabi-gabi akong tinitikman.
Ganun ba? Alam mo, kahit gabi-gabi kitang tikman, wala naman sigurong masama doon. Tsaka, kasalanan mo rin ang lahat na to eh. Alam mo bakit? Kasi sinanay mo ko eh.
Kasalanan ko rin naman eh. Wala akong magagawa. Masarap ka. Sana ikaw na lang yung asawa ko. Baka naman pwede pa kitang agawin sa tita ko. Di hamak naman na mas fresh ako sa kanya, di ba?
Pwedeng pwede. Pwedeng pwede naman. Pero, bago ang lahat na yan, pwede bang paligayahin mo muna ako?
Mga hayop kayo, ang landi-landi mo! Walang yaka!
Tita, aray! Ano ba?
Tama na, mahal!
Anong tama na? Alam mo, mga hayop kayo. Ang kakapal ng mukha nyo. Ikaw, binihisan kita, pinag-aral kita, tinuring kita na parang tunay kong anak. Pero anong gaganti mo, ha? Ganyan? Lolokohin niyo ko? Pinairal mo yung kakatihan mo eh. Ikaw naman. Alam mo namang ako yung mas nagdadala ng pera sa bahay na to. Wala ka na ngang ibang gagawin eh. Tapos pamangkin ko pa yan. Kapal ng mukha niyong dalawa. Mga hayop kayo.
Sorry, tita, ha? Pero hindi ko naman kasalanan kung ba't nagustuhan ako ng asawa mo eh.
Sabihin mo, Makati ka. Nagpakamot ka dyan sa asawa ko.
At least ako, tita, ha? Masarap! Eh, ikaw, laswag ka na eh. Hindi ka nga magkaanak.
Ang kapal na mukha mo, bastos ka!
Tama na! Ikaw naman, Malin! Ba't talagang nilalabanan mo pa yung tita mo?
Eh, bakit? Totoo naman ah! Di ba kaya nga may nangyayari sa atin kasi ako yung mas gusto mo? Since nahuli na rin naman tayo, bakit tayo hindi pa umalis sa pamamahay na to? Magsama na lang tayong dalawa.
Ano ka ba? Anong pinagsasabi mo? Nung umalis? Umalis ka mag-isa mo! Hindi ako sasama sa'yo! Malin, ginamit lang kita. Hindi kita mahal.
Hayop ka! Hayop ka! Ginamit mo lang ako! Binigay ko sa'yo lahat! Hayop ka!
Mahal, inaamin ko. Nagkamali ako. Nadala lang ako sa tukso. Pero, patawarin mo na ako.
Anong patawarin? Anong sorry? Hindi ko alam kung sino may mali. Kung ikaw ba o ako. Ako ba na nagtiwala, na nagpatira ako ng babae dito? O ikaw na hindi ka nakontento sa akin?
Mahal, please. Ayusin natin to.
Alam mo, kung meron man akong natutunan sa sitwasyon natin na to, yun ay kahit gaano mo pa pagkatiwalaan ng isang tao, kung gusto nilang sirain yun, sisirain nila yun. Kasi mga wala silang puso. Ay, ikaw yun. Hindi mo lang sinira yung tiwala ko. Pero sinira mo na rin yung pamilyang binuo natin. Kaya, lumayas ka na.
Mahal, mahal, please, ayusin natin to.
Lumayas ka na.